Napansin mo ba na may mga tao na kahit hindi naman sobrang gwapo o kaganda, pero may karisma sila na hinahabol-habol ng iba? Yung tipong hindi naman sila masyado nagpapakita ng feelings pero parang mas gusto mo silang makilala. Bakit ganun? Ano bang meron sa kanila? Ang sagot ay mystery. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo ang mga sikreto kung paano mo magagamit ang pagiging mysterious para mas magustuhan ka ng crush mo, gamit ang psychology. Kung gusto ka pang makaalam ng mga psychological tricks para hindi ka lang basta napapansin, kundi maging sobrang interesting at attractive sa mata ng crush mo, tapusin mo tong video na to. At syempre mag-comment kayo sa baba kung meron kayong kakilala na sobrang mysterious pero laging nagugustuhan ng iba. Let's go! Step 1. Huwag ibigay lahat ng impormasyon kagad-agad. Let them be curious. Kapag kasi lahat ng bagay tungkol sa'yo ay alam kagad ng crush mo, nawawala ang thrill. Hindi mo kailangan sabihin agad lahat ng kwento mo, goals mo, o feelings mo sa isang upuan. Pwede kang mag-iwan ng open-ended answers. Halimbawa, kung may nagtanong sa'yo kung anong ginagawa mo, huwag mo sabihin lahat. Sabihin mo lang something interesting, pero saka mo na ikikwento. Ikalawa, huwag kang masyadong available lagi. Kasi kung palagi kang nandyan, baka mawalan siya ng excitement na makausap ka. And hindi yun attractive para sa kanya. Pwede ka din gumamit ng mga pabiro o matalinong sagot. Halimbawa, kung tanungin ka niya kung may gusto ka sa kanya, pwede mong sabihin, interesting question. Baka malaman mo yun sa tamang panahon." Kapag nag-iwan ka ng konting misteryo, mag-iisip siya tungkol sa iyo. Mag-iisip siya tungkol sa bawat salitang binibitawan mo at mas magiging interesting ka para sa kanya. Step 2. Panatilihin ang independent at exciting life mo. Siyempre, mas gusto natin yung mga taong may sariling buhay. Hindi yung parang nakadepende lang sa ibang tao. Yung tao na may sariling hobbies, passion, interests, skills, experiences, at iba pa. So kung meron kang sariling interest na ikaw lang ang nakakaalam at may kagustuhan nun, gawin mo yun bilang passion mo. Pagpatuloy mo yun kasi yun yung isang paraan para mas maging interesting ka sa harap ng crush mo. So pwede kang mag-drawing, maglaro ng chess, or di kaya mag-try ng mga instruments, or mag-travel sa iba't ibang mga lugar na posibleng hindi mo pa napuntahan. Kung ipagpapatuloy mo yung paggawa ng ganitong mga bagay, mas magiging interesting ang buhay mo. And at the same time, hindi ka lang nakastuck sa isang sitwasyon o isang experience na hindi mo naman gusto.
So next, huwag kang parang laging naghihintay ng atensyon. Minsan mas attractive yung taong busy sa sariling mundo niya, pero may time pa rin para sa'yo. Kung busy ka at alam mong mag-manage ng time mo at ang schedule mo, mas magiging madali para sa'yo na makipag-handle ng relationship sa ibang mga tao. At the same time, mas magiging balanse yung oras mo sa isang tao na nagkakagusto rin sa'yo. At next, maging confident kahit nag-iisa ka lang. Hindi mo kasi kailangan na palaging may kasama o kausap sa isang pagkakataon. Mas intriguing kasi yung taong kaya maging masaya kahit mag-isa siya. Kapag may sarili kang interesting topics na pwede mong gawin,
Or kapag meron kang interesting story na ikaw lang nakakaalam, mas gugustuhin ng crush mo na maging bahagi nun. Step 3. Magbigay ng mixed signals, pero huwag magpasa. Isa ito sa pinaka-effective na paraan para mapanatili ang mystery o ang pagiging unpredictable. Minsan, bigyan mo siya ng atensyon pero hindi palagi-lagi. Hindi mo naman kasi need na i-chat siya araw-araw. Paramdam mo sa isang araw na interested ka pero huwag kang palaging available. And huwag mo din masyadong i-express ang feelings mo kaagad. So kung gusto mo siya, huwag mo munang ibigay ng buo ang emosyon mo. Kasi kapag ginawa mo yun, mas magiging awkward ang situation. Pwedeng mapalayo na siya sa'yo. Kaya huwag mong ibigay ng buong buo ang emosyon mo. Just chill, relax, and be balanced. Pwede ka rin maging playful o palabiro minsan. So kapag may tanong siya kung gusto mo siya, pwede mo sabihin, "Bakit mo tinatanong? Interested ka ba?" Kapag kasi unpredictable ka, magiging challenge ka para sa crush mo. At mas gugustuhin niyang malaman kung anong totoo. At the same time, kapag unpredictable ka, mas magiging aware ang crush mo na hindi ka basta-basta nagbibigay ng mga impormasyon at nagre-reveal nito kung hindi pa ito yung tamang timing para sa pagkakataong yun. Step 4. Gumamit ng body language para maging mysterious. Hindi lang pananalita ang mahalaga, kundi pati ang mga pagkilos mo. Siyempre, kailangan mo din yung slow and controlled movements. Kapag kasi sobrang energetic ka at mabilis magsalita, baka mawala yung mysterious vibe mo. At syempre, baka isipin niya na ninenervyos ka or kinakabahan ka sa tuwing kinakausap mo siya. Pwede ka rin gumamit ng eye contact, pero may pahinto-hinto naman. Tigan mo siya saglit sa mga mata niya, tapos ibaling mo sa ibang bagay yung atensyon mo. Hindi mo kailangang laging mag-eye contact para magpakita ng interes. Pero ang mahalaga, at the same time, pakita mo sa kanya na interested ka sa sinasabi niya at interested ka na kausap siya.
At syempre, huwag mo rin kalimutan na magsalita ng may meaning or may deep emotional connection. Huwag puro small talk. Magtanong ng mga deep topics kung minsan para hindi ka lang basta parang ordinaryong tao or normal na tao lang na makakausap ng crush mo sa tabi-tabi or something like that. Basta, isipin mo na kapag meron kang topic na pwedeng ibangon sa kanya, isang personal question o deep opinion sa isang bagay, mas magiging interesting ka para sa kanya. Kapag may mystery sa bawat pagkilos o pagsasalita mo, mas magiging interesting ka para sa crush mo. Step 5. Huwag matakot sa katahimikan or silence. Because sabi nga nila, silence is power. Hindi mo kailangan punuin ng salita ang bawat pagkakataon na magkasama kayo. Minsan, ang katahimikan ay nagbibigay din ng malakas na impact. Huwag kang matakot maghintay bago sumagot. Kapag may tinanong si crush, huwag sumagot agad. Magbigay ng pause para mas maging intriguing ang mga sagot mo. Huwag mong pilitin maging funny o talkative lagi. Minsan kasi mas charming yung tahimik pero may dating kapag nagsasalita. At kapag bigla ka nagsalita, mas magiging impactful ang mga sinasabi mo. Gamitin ang less is more principle. So huwag mong ikwento lahat ng detalye ng buhay mo sa isang lapag lang. Mas maganda kung may natitira pang mga bagay na gustong malaman ng crush mo tungkol sa iyo. Kapag marunong kang gumamit ng silence move, mas magiging malakas ang impact mo sa paningin niya. At ayun na nga, kung gusto mong maging mysterious at attractive, sundin mo lang ang mga psychological tips na binahagi namin. So bilang recap, anong kailangan mong gawin? Huwag ibigay lahat ng impormasyon tungkol sa buhay mo. Let her be curious. Magkaroon ka ng independent and exciting life. Pwede ka din magbigay ng mixed signals pero huwag naman magpasa. At gamitin mo ang body language mo para maging mysterious sa kahit anong simpleng paraan na naisip mo. At huwag kang matakot sa katahimikan because silence is power. Ngayon, gusto kong marinig ang opinion mo. Ano sa tingin mo ang pinaka-effective na paraan para maging mysterious? May kakilala ka bang taong ganito? Please comment down below. Siyempre, kung gusto mo pa ng mas maraming love and psychology tips, don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel na PsychPinoy. I-click ang notification bell para maging updated kayo sa mga susunod naming uploads. Salamat sa panonood sa aming video. At tandaan, hindi mo kailangan maging perfect para maging attractive. Minsan, ang mystery, ang tunay na charming power mo. See you sa next video, and goodbye.